Hello mga papi, ayan na. So, tinanggal na yung old film ni Jaguar. Ayan. Ayan, tinanggal na. Ayan. Hmm, wala na. So, dito rin sa harap, tinanggal na kasi tumatagos na yung init. Ayan mga papi. Ayan. Tanggal na. Hanggang sa likod. Ah, ito isa. Hindi pa natatanggal ito. Ito nasa likod. Ayan. Tinanggal ko na kasi upuan mga papi kasi para madali nilang maikabit saka mas pulido. Ayan, oh. Diba mga papi? Ayan. Si Jaguar para ayan, hindi na mainitan yung mga client natin. Diba? Ito mga papi yung ano. Yan ba yung ano? Yung ha?
Super CERAMAX.
CERAMAX. Ayan. Mahusay ba yan, sir?
Okay yan, sir.
Lako.
Quality yan.
Ha?
Quality.
Wala na.
Quality.
Ay, oo nga, makapal nga. Ito mga papi, makapal nga siya mga papi. Ito. Ito, CERAMAX daw yung brand nila na nirecommend. So, meron din silang X-Film mga papi. So, ayan. Yan yung nirecommend sa akin. The same price din. Ayan. Located sila dito sa Calumpit. Katabi ng P T T. Ayan. Gas station, Barangay Pungo. Sure ba yan, ano, papi? Mas, mas okay sa X-Film. O, parehas naman, mas makapal lang.
Mas makapal lang lang.
Ah, ayan, oo. Bali yan siya. I-like niyo siya sa Facebook at ano, Lady Shine Tint. Ayan. Ayan siya mga papi. Ayan. Pangalan kasi ng van ko si Jaguar. Ah, Jaguar si Jaguar. Siyempre, siyempre lalagyan mo ng pangalan yung sasakyan mo, di ba? Ano? Ayan, ah. Ayan mga papi, para pumogi ulit. Mm. Si Jaguar. Kasi itim eh. <laughs> Ayan, mga papi. Ayan, kinakabit na. So, nilinis na. Ayan, nilinis na mga papi. Medyo pricey lang siya, kaya lang, syempre, yung tagal saka yung heat rejection. Yun ang, yun ang ano niya, yun ang pinalalaban niya, heat rejection. Na tumatagos. Kasi syempre, kapag tumatagos yung init mula sa labas, ano, may initan yung sakay sa loob, di ba, ano?
Yes, sir.
Oo, may initan. So, kahit gaano kalakas yung aircon mo, pagka tumatagos pa rin yung init, eh, ala. Di ba? Kala mo, ano pa rin, mahina yung aircon. Di ba? Yeah. So, mamaya tingnan natin, mga papi ko, ano magiging uh, kalalabasan. Yeah. Naga.
Ayan mga papi, inuna rito sa sa harap. Ayan. Diba? Pinipit nila. Ayan. Diba? Para fit na fit. Ayan mga papi, nasa gedli na sila. So, dalawa silang gumagawa. Ayan. Si Sir yung dito sa kabila, tapos si Sir naman yung nasa kabila. Check natin. So, pinoporma na nila yan sa harap pa lang, sa labas. Para, para pagkakinabit sa loob, eh, all goods na. Di ba, ano? Mm. Ayan. Ito na mga papi. Ayan, kinabit na yun dito sa left side ng, ano to? <laughs> Left window. Ayan, si Sir Idol. Yun. Ayan. Bali, sila yung uh, magigiting na crew. Ayan, di ba? Mabisa. Ayan, nakabit na isa. Mabilis lang pala, ano?
Ayos lang yun, sir.
Basta naiporma. Hindi na hinihit ganyan.
Hindi na po. Okay na po.
Bakit?
Kasi black naman, sir.
Ano ba yan? Uh, medium lang yan.
Super dark po.
Ha?
Super dark.
Super dark na yan.
Opo. Ayan po.
Ba't nakikita ko sa loob?
Meron pa po kasing ano, hindi pa nalalagyan.
Ah, kaya ganun.
Sunog lahat eh.
Ano na? Oh, super dark, super dark yan, ano?
Ayan na, sir.
Oh, pati ito sa, sa ito, ito super dark. Ang medium lang yung sa harap.
Yung windshield.
Ayun ang medium, ah. Ayun mga papi. Ayan. So all, all ano yan, all super black. Ayan, di ba? Mamaya malalaman natin kasi raw hindi pa raw lahat nakakabit. Kaya ganun. Hello mga papi. Ayan, ito nakakabit na to. So makapal lang yung acid rain, acid rain nung sasakyan ko. <laughs> Kaya ganyan. So bukas, ayan. So ito nakabit na rin. Ito na lang isa. So sa harap nakabit na rin. Ito. Kabilang side. So ito na lang siguro harap yung ano, ang hindi pa. Ayan. Diba? Pero malapit na yung matapos mga papi. Konti na lang. Ayan, nililinis pa. Kabila. Diba? Ayan.
Eto na, at kompleto na. Bali yun sa front na lang, sa pinaka windshield na ang lalagyan nila mga papi. Bali medium yun. Ito, all dark yan mga papi. Nakita niyo naman, di ba? Ayan, all dark. So, may curing time daw yan. Ewan ko ba kung ano yun. <laughs> Pero mabisa naman, mukhang mabisa naman. Di ba? Ayan, mga papi. Ayan, nakita niyo ano, di ba? So, sa loob, ayan. Pagka tinanaw mo sa labas, malinaw siya. Pero pagka sa labas, tatanawin mo sa loob, ayan. So, hindi mo siya makikita basta-basta sa loob, di ba? Ayan mga papi. So, ayan. Cer- CERAMAX yan na ceramic nano tint. Ayan. Ceramic nano tint. Ayan mga papi. Bale, ito na lang ang hindi pa natitint. Ayan. Bale, magkabilang side, okay na. Mga papi. Ayan. Mamaya titingnan natin pagka inuwi natin. Ayan mga papi, last, last na tong nasa harap. So, medium naman to, medium. Ayan, medium, medium dark ano. Ayan. Pinipit nila kaya binoblower para lumatag ng maganda. Ayan mga papi. Ayan na mga papi. So, naikabit na lahat ng tint. So, pasok muna tayo sa loob para makita natin. Ayan. Tingnan muna natin dito sa harap kung okay. Ayan. Malinaw siya mga papi. Maganda. Ayan. Matatanggal ba to? Eto.
Sir?
Natatanggal to.
Try natin sir kung ano. Kaya ng alcohol.
Ba't ba may ganito?
Ah, watermark siya sir. Para alam mo na original yung ano.
Ah, eh ba't dito wala?
Sa super dark sir wala. Sa medium lang mayroon sir.
Ah, ganun.
Try natin sir. Kuha ka na.
Ah, sige. Ayan. Pero malinaw naman siya mga papi. Sa labas, ayan, malinaw siya. So, eto super dark gilid sa likod. Ito lang yung medium. Ayan. Mga papi.
So, okay naman yan. So, okay siya. Ah, highly recommended. Ayan, Lady, Lady Shine ba? Lady Shine. Lady Shine Tint. Ayan, located at Calumpit, Bulacan, Barangay Pungo. Ayan, near P T T Gas Station. Ayan mga papi. So, susubukan daw tanggalin tong ano, yung watermark. May watermark. Ayan, CERAMAX na nano tint, ceramic tint. Ayan mga papi. Tara, baba muna tayo. Ayan, ito siya. Oh. So, kailangan bukas ma- ma-testing na natin. Ma'am, ang owner. Shout out kay ma'am. Ayan, nahihiya siya. Pero siya yung ka-P M ko sa page nila. Ayan. Oo. Uh, ano siya, ma mabilis mag-reply. Saka, ano siya, yung very, ano, ano tawag doon? Madaling kausap. Ayan si ma'am. Mahihain, mahihain si ma'am, shy type. So, tinatanggal lang yung watermarks kasi daw yun daw yung palatandaan na urig. Urig ba, kuya?
Yes, sir.
<laughs> Ayan. So, ayun mga papi, okay na. Ayan, dito na kayo magpaano sa, sa Lady Shine Tint. Ayan. So, bukas, i-video ko kung ano yung yung feedback kung okay ba sa lamig kasi para malaman natin kung yung heat resistant pumapasok, kung hindi na pumapasok yung init, may problema. Kahit malakas yung aircon mo, pag uh, pumapasok yung init, eh, hindi maganda yung tint. Ibig sabihin, palitin na mga papi.